Ito guys, mga segunda mano lang to mga itong mga relo to guys ha. Sa mga about ng mga relo. Oh, segunda mano lang to. Ito presyo boss, magkano to?
one five.
one five. one five na ng ganitong oras. one five ang presyo no ng ganitong oras. Yan. Ito boss, magkano naman to? eight hundred lang mga ganitong oras guys. So mga segunda
eight hundred.
Parehas yan.
one five.
Hindi.
five hundred?
nine hundred.
Ah, nine hundred lang mga ito, oh. Murang-mura ba? Oh, nine hundred lang presyo ni Boss Lando rito.
eight hundred.
nine hundred. Oh, yan, five hundred daw to.
Ito.
five hundred.
eight hundred, nine hundred.
Ah, eight hundred, eight hundred, nine hundred sa mga presyohan to ang ganito guys. Yan. eight hundred.
Ito, isang libo ito. one two, one five, ganyan.
Oh, one, two.
Depende kung bibili.
Yan ito. Depende sa nagbibili.
one five hanggang one two.
one two hanggang isang libo.
Oh, one two hanggang isang libo ito mga sa Rolex to.
one two, isang libo.
Ah. one two hanggang isang libo lang to.
isang libo.
Ang last price na ito. one two Rolex ha. Ah, black dial no. Yan, may gold, ah, may ano pa sa loob no, diamond.
Ayan, no.
So one thousand two hundred negotiable.
Hanggang isang libo.
Hmm, isang libo. So mayroon tayo pang babae ito mga guys.
Ito. Oo.
Ito boss, magkano?
Bago. Bago look.
one two rin din mga
one two, one two.
one two.
bagong look natin sa mga relo pang babae natin sa mga ito. Pasado lang tayo ulit ha. O, shoutout nga pala sa mga customer ni Boss Lando. So ito mayroon tayo itong stainless ng ano, itong guys. Ito boss, magkano to? So one thousand five hundred sa mga ganitong ori na relo ni Boss Lando.
Anong relo to?
Ha?
Ha? Spalding? Spalding? O, Spalding daw.
Spalding?
Spalding.
Spalding.
Oh.
O yan, sa mga ganito, one, ano, one to?
One. Magkano? Magkano? one five.
one five. So ito mayroong look naman tayo maganda dito boss, no? So medyo brand new na to, to brand new to. Ayan, magkano to boss? Ha? one eight.
one eight.
Bulgari, ano ba?
Bulgari.
Bulgari. one thousand eight hundred.
Yan, Bulgari.
Tama na.
Oh.
Ito boss, magkano to? one eight. Oh, so one thousand eight hundred lang din to mga guys.
one eight din. Anong relo yan?
Karera tayo.
Carrera.
Carrera.
So mukhang brand new na yata to guys, no? Ah, second hand.
Second hand.
Second mano to mga guys, mga ito.
one.
one thousand eight hundred. So mga ito.
one eight.
Carter?
Cartier.
Carter.
Oh.
So one thousand eight hundred din na to mga guys. So segunda mano lang din to.
one.
one thousand eight hundred.
one eight. Sa Cartier na yan, no?
Mga lock na yun ha.
Oh, one eight.
one thousand eight hundred. Ayun dito, mga Rolex to guys ha. Yung isa Rolex. Yung isang Rolex na black dial magkano? three five ha.
three five.
So yung katabi niya to boy, isa boss. So one thousand two hundred lang to isa katabi ng Rolex mga guys ha. Yan mga, so sabay-sabay na.
Yan.
Yan mga ganito ori ha, sa mga relo ni Boss Lando.
Oh.
Bitawan pa natin. Ito, stainless na ano, magkano to? one thousand two hundred?
Dalawa.
Dalawang libo. Ah, uh, ano?
F one.
Uh, F one, Formula one.
Formula one.
Formula one.
So,
Tab viewer.
tag-viewer nga.
Oh, tawagan. So magkano?
Dalawang libo lang.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Sa mga ganitong oras, dalawang libo. Ito pa.
Yung isang yan.
Rolex lang to.
Dalawang libo.
Gandang dalawang libo.
Dalawang libo. Rolex yan.
Rolex, ay, Omega.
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 Omega, dalawang libo. Kaya Omega.
Sige, sige. Kunan mo.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Okay, sige.
Ayan, dalawang libo.
Dalawang libo. Omega.
Omega.
So, Omega guys, no?
Ayan, dito sa mga, ito, mayroon tayo itong ano. Ito boss, magkano to boss?
Yan.
Patek Philippe.
Patek Philippe, magkano?
three five.
three thousand five hundred tip.
three five.
Ah, uh, Patek Philippe.
Yan. Patek Philippe.
three five. Patek. Ayan, sa mga ano,
Patek Philippe, no? three five.
three five. Ayan.
three five, Patek Philippe guys, oh.
Ayan.
Patek Philippe, Tagalog.
Ayun, so may Rado natin boss, magkano?
Yan. Rado naman tayo.
Maya Star, uh, three five din yun.
Rado natin, three five, may diamond sa loob, oh.
three five din.
three five.
Maya Star yan.
three five.
Gumagana pati ano,
Ayan.
Rado.
Rado. Mayroon tayo dito ng Richard Mille to.
Richard.
So magkano Richard Mille natin? Tatlo? So tatlong libo Richard Mille natin mga guys.
Tatlong libo. Richard Mille. Tatlong libo.
Yun ilalim guys. Oh. Tatlong libo.
Richard Mille.
So lahat naman to negotiable naman ang lahat ng presyo ito guys.
Yung pinamana ni ano, Richard Mille.
Ito.
Pinamana ni Willie Revillame yan.
Oh, kay Willie William eh.
Oh.
Oh, one thousand, three thousand ten.
Binigay niya kay Mang Lando.
Binigay kay Boss Lando.
three thousand ten, oh.
Kaya nakabalot eh.
Richard Mille.
Kaya nakabalot.
Yan.
Iniingatan niya.
Yan sa mga ano, nilalim ha.
Oo.
Yan ang presyohan.
Yan.
Tatlong libo negotiable pa guys.
Oo.
So meron tayong lock dito naman. Ano naman to boss? Anong tatak to?
Ah,
Panerai.
Panerai. Ayan na naman tayo.
Yan naman tayo. <laughs> Yan naman tayo.
Panerai, oh.
Pamiray, ano?
Oh, pa.
Panerai.
Pa, pam,
Pani.
Panerai.
Panerai.
Oh, Panerai.
Yan. So magkano presyohan?
three five.
three five. Yan naman tayo.
three five sa pani.
Pagdating tayo sa mga <laughs> Ayan o.
Panerai. <laughs> Oh, kita rin, oh.
Yun. one thousand five hundred. So yan about ang ano. Ito boss, ano to? Ganon din.
Cartier.
Ha?
three five din, Cartier.
Carter?
Cartier.
Oh, yan.
Cartier.
Cart, ha?
Cartier. Oh, three five.
Carter, three five. Oh, yun nga, mayroon nga Carter, oh. three five, ha? Yun, ano, ah, uh, machine. Negotiable. So brand new to boss, ha? Yung halo-halo lang. Ito.
Caliber forty-seven.
Caliber forty-seven.
Caliber forty-seven,
Carrera.
Ayun, Carrera.
Cam Carrera.
Carrera, Tag Heuer.
Caliber forty-seven, no?
So magkano ang price?
Carrera.
three five din.
three five din.
three five.
Ganda ng look, ah.
Ang dami.
Yan, mga about na relo. So yan mga guys.
Ganda ng look, oh.
Dito mga three five lang ha.
three five lang yan.
Nakakatakot.
Carrera.
Tas na, na ano pa ito, ito, sa mga segunda mano tayo dito mga relo pa.
Oh, yan, yan, yan. Yan, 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 yan.
Ito magkano ba?
one two.
one thousand two hundred ang mga ganitong oras. one thousand two hundred. So dito pang babae mayroon tayong mga ito. Ito pa mayroon pa tayo si ano, Mayweather.
Ayun. Ayun.
Ah, Mayweather yan.
Kay Mayweather yan.
Oh yan, Mayweather. So magkano to?
So magkasama sila ni Willie
Naman ni Mayweather.
Magkano?
ngayon dito.
one five.
Si <laughs> si Willie at saka si Mayweather.
Ano naman pala.
Magkasama si Mayweather saka si Willie.
Magkano? one two?
one five na, naman.
Ah, one five oh.
one five.
Si ito relo ni Mayweather.
Oh, Mayweather. Tapos yung relo ni Willie Revillame.
Tapos kay Willie. Willie Villame. Ah,
Magkasama na sila ngayon.
Oo, magkasama.
sila oh.
<laughs>
Ito boss, ito boss, ito.
Ayan naman kay ano yan.
Oh.
Relo naman to ni Boy Abunda.
Kay Boy Abunda.
<laughs> Ayun oh.
Ito naglaban-laban.
<laughs> Ah.
<laughs> Boy Abunda. So magkano ang presyo ng relo ni Boy Abunda?
one five, one five lang.
one five.
one five.
Dito.
Oh.
Techno Marine yan, Techno Marine.
Techno Marine.
Techno Marine, no?
Ayan, so mga guys ha. Nag-away, suntukan na lang kayo talaga. So ito, mayroon pa dyan, hindi pa natin update to.
<laughs> Ayan, yan, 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 yan.
Ito boss.
one five.
one five, wala nang may-ari to.
Wala na.
Wala, wala, wala.
Wala may-ari, wala, wala.
Tulog na, tulog na.
Wala na, nasa,
Tulog na. Kaya sa one five din oh.
Tulog na. So, anong relo yan?
nasa cemetery.
Anong relo to ba?
Ha?
<laughs> Puma.
<laughs> Puma.
Puma.
Magkano? one five?
Oh, sa Puma. one five, one, oh, one
Ah, one five.
one five.
five yan.
O, kaya nga, tulog na si Puma eh.
So yan.
Oh.
Ito, mayroon pa yung black dial dito na, ano to?
O, yan, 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 yan.
Anong tatak to?
Ah,
Anong relo yan? Bago ko lang nakita yan ngayon eh.
Anong relo yan? Adidas?
Emporio Armani.
Uh, Emporio Armani. So magkano ang presyo mo?
one five yan.
one five?
one thousand five hundred sa mga ganung oras mga guys. Oh, yan.
Grabe ah. one five?
So, yun sila si Willie nandito sa bangketa at saka si Mayweather na pumunta na sa Burautan.
Oo. Mayweather.
So, hindi lang sa mga uh, si relo natin mayroon din si Boss Lando.
Oo. Relo.
So, ito, mayroon tayo, huwag na natin hawakan kasi madelikado.
Oo. Ayun. Oo. Oo.
Turo mo na lang.
Kami nabasag ta. Ito, uh, rival MacArthur.
Kay MacArthur yan.
O yun, magkano ang presyo ng mga rival ni MacArthur?
Ah.
one eight.
one eight.
one thousand eight hundred sa yung black ha.
Oo.
So, ito brown, magkano naman to?
Same lang.
Si, uh, ano, ano, Rad, ano rin to?
Oh.
Ray-Ban.
Ray-Ban din yan, Ray-Ban.
Ray-Ban din. O, Ray-Ban. Tapos, magkano presyo din niya?
Uh, Ambermatic. one eight din.
one eight din.
one thousand eight hundred. So, yan mga ganong Ray-Ban na pang purmahan yan guys sa probinsya. So, ito boss, magkano naman to?
Oakley yan, Oakley pang summer talaga yan.
Oakley, magkano Oakley?
one eight din yan, Pit Boss.
one thousand eight hundred.
Oh, Pit Boss sa pangalan.
So, yan. Uh, yayamanin din yan.
Siyempre.
Ito.
Ito naman, Bat, Bat, uh, Baldman.
Batman.
Batman.
Oh, yan. Kaya ano naman, Vin Diesel naman yan.
Limang daan lang.
Kaya, oh, kay Vin Diesel, one eight din yan, one eight din.
one eight din, one eight din.
one eight din.
Pero kay Vin Diesel yan, yan yung sinuot ni Vin Diesel nung pumunta siya dito.
O, pumunta rito.
Oo, oh, si Vin Diesel yan.
Si Vin Diesel.
Ayan ang eh, ang maganda mga, mga ano.
Tinapon nila, tinapon.
Hindi, pinamana pa rin daw.
<laughs>
Pinula, pinamana pa rin.
Ah,
Oh, pinamana.
So, ito pong isa po, boss. Ito Bandam.
ito, Ray-Ban Polarized din yan. Ah, Ray-Ban Polarized din yan.
Ah, Bandam Polarized.
Ray-Ban.
So, magka, oh, dalawang euro yan.
Oo. Oo, dalawa.
Pwede puti kung masilawan. Dalawa yan,
Oo.
Hindi, isahan lang.
di ba, double? Isa lang.
Na lang.
Akala ko baliktaran eh.
Ganun din presyo.
So, magkano presyo niya?
Ito, one two lang. One.
one two.
So, one thousand two hundred lang mga guys. So, yan mga guys.
Yan, oh.
Pag yung Oakley, oh, one.
Ayan, so mga dito mga latag ni Boss Lando. So, ngayon, nakalusot ni si Boss Lando na ano eh.
Oo.
Ay, nakapag-update natin yung mga relo ni Boss Lando. Oh, shout out mo na, boss.
Last week, wala.
Shout out mo na. Shout out na.
Boss Lando, shout out. Ayan, si Boss Lando.
Pagod.
Easy, easy lang.
Pagod eh, pagod.
Ayan. Hindi ka ninantok.
Oh, yan oh. Hindi na.
Hindi na. Nakapagtubig na siya na.
Nakapagpahinga na eh.
So, ano pa natin?
Nakapagkape na.
Dito pa rin gawin natin sa mga uh, burautan din sa Recto Torba, sa mga latag ni Boss Lando.
So, siyempre.
Ano pa natin yun?
Oo.
Magabil na kayo rito sa mga relo ni Boss Lando.
Relo. Saka, ano, Ray-Ban niya guys, no?
Okay, shout out, shout out po sa lahat. So, maraming salamat.
Oh, so, maraming salamat guys. Thank you. Bye.